two hundred pesos dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa, aprobado na sa Kamara. Inaprubahan na ang, ng House of Representatives ang panukalang batas na naglalayong magdagdag ng two hundred pesos sa arawang sahod ng mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa botong one hundred seventy-one pabor, walang tutol at isang abstain, pumasa na sa ikatlo at pinal na pagbasa ang House Bill number one one three seven six. Kapag ito'y naging batas, ito ang magiging kauna-unahang nationwide wage hike na ipinasa ng Kongreso mula pa noong nineteen eighty-nine. Sinabi ni Representative Raymond Mendoza ng T U C P Party List na siyang pangunahing may akda ng panukala. Malaking tagumpay ito para sa mga manggagawang Pilipino.
The chair declares House Bill number one one three seven six, an act providing for two hundred pesos daily wage increase for the minimum wage workers in the private sector, as having been approved on third reading.
Pabor sa panukala, sinabi ni Representative Arlene Brosas ng Gabriela Party List na hindi pa rin sapat ang two hundred pesos sa dagdag. Anya, ang isang pamilyang may limang miyembro ay nangangailangan ng one thousand two hundred twenty-five pesos kada araw upang mamuhay ng desente. Sa kasalukuyan, ang karaniwang arawang sahod ay nasa four hundred seventy pesos lamang.
This means the current average wage in the country is glaringly insufficient for families to sustain afford and afford adequate food, shelter, and other basic necessities while still being able to have savings. Kailangan ng bawat Pilipino ang sahod na hindi lang nakakatustos sa pang-araw-araw nilang pangangailangan, kundi sahod na makapag-aangat ng kalidad ng kanilang pamumuhay.
Ganito rin ang pananaw ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel. Suportado niya ang panukala ngunit nananawagan ng patuloy na pagtulak para sa mas mataas sa sahod. Samantala, una nang pinagtibay ng Senado ang bersyong one hundred pesos dagdag sahod. Ayon kay Senator Migz Zubiri, bukas, bukas siyang tanggapin ng two hundred pesos na bersyon mula sa Kamara upang mapabilis ang proseso ng pagpapasa ng batas. Nananawagan ng mga labor group tulad ng Kilusang Mayo uno kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na agad lagdaan ang panukala sakaling maisumite na ito sa kanyang tanggapan. Gayunpaman, may pangamba ang ilang employer groups na ang dagdag sahod ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo ng bilihin at pagkawala ng trabaho para sa ilan. Para naman sa mga manggagawa, panahon na umano para sa isang makataong sahod na sapat sa pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy na rin na pinag-aaralan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang two hundred pesos dagdag sahod. Tiniyak ng Malacañang na ma- maingat itong tinitimbang ng Pangulo upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng kapakanan ng mga manggagawa at epekto sa ekonomiya.